Yan, good morning. <clears throat> Good evening, good afternoon mga kabady. <clears throat> Yan, dito tayo sa ating ginagawang bahay. Ito, bumalik kami rito. Tinuloy naman itong aming gawa dito sa Makati. So, gumakabit ulit kami ng ceiling. Ayan. Ayan, ceiling ng garahe. Ayan. Tapos na yan. At dito, yun, nilagyan na natin ng gate. Ayan. Tapos pati rito sa harap. Ito, may gate na rin. Sliding gate. Ito, service gate. Ayan. Pag nasa labas, ayan. Gandun. Itong ating kisame, kinakabit na ng ilaw. So, ginagawa ilaw naman sa ating bakod. Ayan, in-splice na. Para dito yan, sa poste. At dito, sa ibabaw ng ano.
Pipinisin pa ba iba mo hindi?
Oo, pinisin natin to. Ayan, may mga ilaw yan dyan. Dito, nakabakod na rin. Ayan. So, hanggang dito. Ayan. Ah, malapit na tayo dito matapos. Itong ating wall, ayan. May tiles na lahat. Ito bentana, eh, may design na rin. So, pag nasa labas tayo, ayan. May pintura na rin. Ano, kaya itong ating ginagawa rito.
Ang ganda na. Pag nasa labas kayo, makikita mo yung ating kisame. Yan, hanggang dito muna ang ating update sa ating ginagawang ano. Ito, wala ka pa yung ano ha. Dahil kasi lalagyan pa ito ng ilaw. Ayan, may abang sa ilaw. Ayan. Maraming salamat. Bye-bye.